Ito naman si Fernando to eh.
Kanto yun, sayawan kaya ano.
Maging sino ka man. Ah, ano nga simula ng maging sino ka man ha? Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Nox naman. Ay hindi, kahit kunting pagtingin pala.
Kahit konting pagtingin.
Hmm. Kahit konting pagtingin. Ganun-ganun ka rin, no? Fernando ba?
Ay, Dad, meron pala tayong muna i-shoutout pala.
Ayun!
Eh, shout out, shout out.
Yun na lang.
Nandito pala nung nakaraan sila Mama Lea Malin ni Quinto and Ervin ni Quinto ng San Pablo, Laguna.
Yun.
Oo, hindi na hindi natin nakita eh.
Sayang hindi natin na-meet.
Yun yung nagbigay ng alak kay Tatang.
Oo, pabati ni Mama Roslyn.
Ay, nasa ilog tayo noon.
Oo.
Nung dumating sila.
Sarap ng alak ah.
Sayang, ma'am.
Sayang.
Medyo na...
Nalate lang tayo ng konti eh.
Oo, busy-busy kasi kami nun. Tsaka Holy Week yun eh.
Hmm.
Sunod, pagbalik niyo dito. Momotohan kayo ni Pongloy. O, Ponglo.
Moto live.
Mm.
Sabi ni Jeff, gusto ko yung ano eh, paborito ni Fernando, yung kamusta ka. <laughs>
Eh. Yep.
Kumusta ka? Ika'y walang pinagiba. Ano?
Ayan, yung walang gusto. <laughs> Nangiti oh.
Ganyan ka rin nang tayo ay huling nagkita.
<laughs>
Tandang-tanda ko pa habang ako'y papalayo. Nox mo. Tinitingnan kita hanggang wala ka na. Hindi ko pala alam. Siprahin natin. May YouTube tayo eh. Ay, may ano tayo, Google eh. Antay mo yun, Jeff, ha?
Pong, ano yung kanta mo? Magdalena?
Hmm.
Magdalena ba?
Magdalena.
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 Magdalena!
Magdalena.
Si Bugs. Ikaw ay sawe palad. Alam mo yan.
Sige nga, sabi mo lang yan pag...
Ikaw ang pag-asa. Diba? Ah, ba ba mo?
Eh!
Walang lyrics.
Sa piling.
Ay, di, nga lang kita.
Sige, yan. Ano yung lyrics? Sige.
Paglalaban ko yan, di ba?
Paglalaban ko.
Ikaw ang pag-asa, nasa iyo ang ligaya.
Proxy ko yan, ha? Ha!
Sa piling mo,
Yun. Naghanap na ng kanta si Jeff oh. Oh.
Garap na kanta niya.
dahil sa'yo, sinta, buhay ko ay nagbago. Busog kasi ako, hindi ko naipit yung tiyan ko.
Eh!
Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ibig mo Ipaglalaban ko ating pag-ibig, giliw ko.
Oo, di ba?
Ayos, ayos.
Tuloy mo na yan.
Galing. <laughs> Tulog si ano.
Iiwan.
Ang aso eh, oh.
Sarap ng tulog ng aso eh.
<laughs> Tulog si si Saya. <laughs> Kapikit-pikit eh.
In love siya.
Sabi niya, ba't nawala?
Sino?
Sabi niya.
Si Nibe?
Ba't nawala man?
Si Tisay.
Si Tisay.
Ah, si Tisay. Oh, in love daw si
Sabi niya,
Tisay.
Tisay.
yan, yan sana.
Sarap ng tulog ng aso eh.
Yun sana, sabi niya, lover.
Pong, ano sa'yo, Pong?
Aguilar kasi kaya ganoon.
Wag na yung, ano, yung Magdalena. <laughs> Wag yun ah.
Dinali na.
Ano, Pong? Ano si Pong ano?
Ayun ang aso.
Wow.
Wow, aso. <laughs>
Huwag natin madaliin si Pong. Sabihin mo lang ako, Pong. Sabihin mo lang ako pag uh, game ka na.
Ayun si Jeffrey. Wow, Jeffrey. <laughs>
Pre.
Pandong na. Mamog na eh.
Ay, nag-iyas ka na pala eh. Saba ka diri na yan. Saba ka diri.
Baliktad to, no? Kung kailan walang araw, saka nakatakip eh.
Saba ka diri.
Ibang ang tao na yan, pag may sobrang init, wala katakip.
Pag wala sobrang init, walang sombrero, walang takip.
Pag gabi, nagatakip ka, ba? Eh, something wrong.
<laughs> Sabi, hindi ako makita ah. Ayan, oh. Elias T V na to ah.
Tira na. Yan.
Game.
I started a joke
Yo.
which started the whole world crying.
Yo.
Pala eh.
Was on me. I look at the sky, running my hands over my eyes. It started the whole world weeping. I only see that the joke was on me. I look at the sky. Stop mo na. <laughs>
Yeah.
Magkanta pala
Yes.
<laughs>
Nahapo si Dalaman kahabol sa akin eh. <laughs>
Yeah.
Pong, ikaw, Pong.
<laughs>
Pong, game na, Pong.
Dinali na.
Asa Pong?
Nakadalawa na ako.
Ha?
Dalawang kalahati.
Intro voice.
Ano, Pong?
<laughs> Intro voice.
Ano ikaw? Pinako?
<laughs>
Di.
Wala pa amat sa'yo, maya maya.
Sabi ka lang, Pong.
May sayaw pa yan ko. <laughs>
Walang problema yan, Pong.
Kasarap magbantay ah. Sabi ni Boy Panda, abe, ditugtuga kay inuman. Naka isang trailer na kami. <laughs>
May nakadapa na pala doon sa dulo, no?
Gagot na pala.
<laughs> May nakadapa na pala doon.
Patay ka na panglawi kayong nag-alaga.
Kitang-kita ko kayo. <laughs> Kainuman lang kayo.
Hindi ka gabantay.
Pero sa akin yan.
Ah, mamaya na, Dads. Wala akong kudigo eh. Bago ko palang kinaaral eh.
Uy!
Yeah. Yung mga karabas, may ano tayo, bisita, si Jake Cyrus.
Saan?
Ayun o.
Ayun oh.
Yun.
Yun o.
Yan ang kakanta si Jake Cyrus.
Tara, tara.
Oo.
Pasok, pasok.
Yung mga baon pa yan o.
Kaya kalansingan board sa.
Giilaw ah.
Tubig.
Ay ano, nag-alis, hindi mo duty ngayon?
Wala nga.
Chip Tanod mga karabas ng Mabini yan eh. Chip Tanod.
Ha!
<laughs> Jake Cyrus.
Jake Cyrus.
Nag, nagtakas na naman si Chip Tanod ah. Duty ka ah.
Takas na wala. Duty.
Por! Wala halo, por!
Hindi makita eh. Kaya.
Tago eh.
Tanod.
Wala duty ay.
Balik lang yan mamaya kamo doon.
Ah?
Balik lang yan mamaya. Pag naka, ano, may tama-tama.
Ay, Chip man siya eh. Chip Tanod yan eh.
Ay, bagay, hindi na pwede kahit na hindi magbalik yan.
May basketball doon. Nag-alis ka?
Tukason.
Dito kayo, hindi kayo makita dyan.
Kalong ka na lang kay Pongloy.
Hmm.
Ito, kalong ka dito sa akin, oh.
one eighty kasama ang ano, bagin.
Hmm. Dito ka.
Kasama daw ang baging.
Heaven knows I've done no wrong. Why did it have to end this way? If I ever had a line to heaven, I swear.
Dito.
What happened to this life? I call you there. If I ever tonight. Gandang gabi mga karabas. Ah, tagay mo na. <laughs> Ito ang ating uh, paborito, Super. Yung kay Rabi, yun yung Red Horse na extra strong.
Yun.
Itong akin ay extra strong pero super. Grabe yan.
Pulang-pula oh.
Talagang kumbaga sa Chicken Joy yan eh. Ano yan, yun yung <laughs> chili, chili flavor. <laughs> Yung mangka.
Spicy.
Spicy. <laughs> Spicy yan. Sira nga si Pongloy dyan. Ayaw niya nga yan. <laughs>
Bangon nyo kami saan?
Hirap talaga masobra niyan.
Pan panipa?
Hindi raw siya makabangon mga karabas mo. Gapanipa. <laughs> Ayun. Jake Cyrus, sa mga makabagbag damdamin dyan ah. Dating Charis Pimpenko, ngayon ay Jake Cyrus. Yun.
Yun, pitak ng lupa eh. Pitak ng lupa.
Hiwaga ng panahon, ang ng arawan ng nagdaan sa aking paningin ng hangin, tatawa na lamang. O bakit hindi? Hulog ng langit na siyang nagampong lamang. O bakit hindi? Ang aking damdamin pinaglalaruan ng baliw at ng ulan sa ulan. Yan, para po sa inyo mga harabas. Pagtapos ng ulan ay may ginhawa at may araw na darating. Yun yun, yung meaning nun.
Oh.
Galing.
<laughs> Galing no.
Wala ko si Pagloy ah.
Ah, kulang pa ng isang dalawang tropa. Si Alvin at si Tormilos at ang pangatlo si Ipman. Nangingisda si Ipman ngayon, naisipan dito eh. O, ilang trailer kaya ang madadali ng mga bantay ko?
Wala.
<laughs>
Ilaw ko muna.
Wala.
Ilawan ko muna sabi niya.
Mga bantay sa lakay eh, kayo eh.
Ilawan niyo daw muna.
Ah, nag-ilaw.
<laughs> Kabilin-bilinan ko kay Jeff pag siya maglalasing.
Ilawan niyo daw muna.
<laughs> Ayos, Tormilos nakabantayan doon.
Hmm.
Nag, eh, alam ko yun eh, mga alas dose yun, tulog na yun. Magiinom din yun sila ni Alvin doon eh. Mga alauna, mga boy pandaw, pwede na.
Bantay rin talaga yun.
<laughs> Tulog na yun. <laughs>
Sa kabila, kabantay din yan, no?
Ayan ang delikado. Hindi nag-iinom ng mga yan.
Wala nga kayo, no?
Ay, delikado yan. Diyan sila wag dumikit.
Wala nga gano'n.
Mm. Kila Arboy, tiba yan. Dami po, may mga tirador pa man sila.
Dapat inaya mo dito po eh.
Hmm.
Wala nga gano'n yan, si kay Kaloy.
Ah, si Kaloy ba?
Kaloy dyan,
Hmm.
Kala ko si Arboy.
kabantay dyan. Si Arboy dyan, kasama sila.
Mm.
Tama ka dyan.
Ano? Wala, wala nakadapa pa?
Wala naman. Natanglawan ko.
Kalis na ah.
Oh.
Yung timingan ka rin na yun eh.
Ah, siguro
Nakaisang sako na.
Naku
nakaganon lang siguro yun. Oh, wala nang ilaw. Ako na.
Nakaisang sako na.
<laughs> Wala nang ilaw. Ito pa uli.
Sa sako ay tatlong piraso lang.
Alam din na yan wag
Apat.
Sabi niya, uy.
magkatsika.
Oy, ito.
Nakatatlong sako na.
Then,
Then man.
Sa'yo, Ceros.
Ladies and gentlemen, Mister Edgar Dizon. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda.
Ito na mag-iba ng boses.
At hindi na rin pinansin pa mga ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko, di ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang akit sa puso ko. G, para sa'yo to.
Kuwang-kuwa.
Kaya ngayon pusong litong-lito, kung sino ang pipiliin ko. Kung ang, ang asawa ko o ang baby girl ko. Yeah. <laughs> Dahil ang pangako ko, di ako iibig sa tatlo. Okay na rin ang dalawa, hindi masakit sa bulsa. <laughs> Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Shout out, G. <laughs> Baka, baka nasinok doon si <laughs>
Yari na naman itong buwa.
Mga boss.
Abanhigay, yari na naman kita ko doon.
Buti nga, dalawa lang isabi ko. <laughs> Hindi ko gisabi yung totoo talaga. <laughs>
Baka manumbalik ang dos pag dos pa.
Itoy!
Isang pyramid mo na dyan.
Pyramid!
Ayun.
Ano nga yung kanta ni Charis Pimping ko? Ano nga yun? Yung oh, Pilipino.
Pyramid nga.
<laughs>
Like a pyramid, <laughs> like a pyramid.
Paborito niya yun.
<laughs> Pyramid.
Bago na yun, laki na eh.
<laughs>
Si, si Jake Cyrus, naga, ano lang ngayon, naga, dati yan, ba't nagatanim pa na lang Jake Cyrus ng pakwan ngayon? <laughs>
Mahina na sa showbiz, no?
Huwag mo kasi galitan ng nanay mo.
Laos na eh.
Para sa iyo lang yun, para sa iyo lang ginasabi niya. Ikaw, Abi ay daw. Yung sa Miss Saigon to, lagi kami may padala stitched na alak dito eh. Yung sa Miss Saigon pa siya. <laughs> Kasama sa Miss Saigon, kasama ni Leo Salunga natin siya.
Kaya nga.
Mm. Eh, wala na eh. Eh, wala na.
Kwakro-kwakro na lang, no?
Si Asyong Salunga at ang kasama na to. <laughs> O, tingnan mo, nagpakulay ng buhok ba yun? Tingnan, oh.
Ano yun?
Oh, ay!
Gabol! Kulay nga oh.
Kinu kinuto na eh. <laughs> Dilaw na eh.
<laughs>
Ayos ah.
Kulayan ng buhok.
Kulay na.
Parang L S T V nga pala, no? Pagka nakapugo yung buka, no?
Hmm, Elias T V, Elias T V.
Ito.
Sampol na eh, sampol.
Hey, yeah, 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 yeah.
Sayaw pa rin yan.
Paano ang tugtog daw? Hey, yeah, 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 yeah. Sige na, pasayo na.
Ano, Jeff?
<laughs> Ayan, yan.
Elias na kayo dyan ako
Ow! Elias!
Ano doon, cellphone?
Ako ay isang model.
Meron pa ba?
Ayan, sayaw na. Doon sa Ermita. Gabi-gabi sa disco. Ah, wala eh.
Wala pang, wala pang tama, Jeffrey.
Paano yan? Ay, ga-Ilyas nga. Ikaw mag-Ilyas ka pa.
Alam ko lang kung sayaw na yan. Sayaw ko na yan.
Yung ganyan-ganyan lang, oh. Ganyan-ganyan. Tapos gaganyan-ganyan. Tapos gaganyan-ganyan. Tapos ganyan-ganyan. Abo, ganda. Ikaw mag-gitara, magkanta, ako magsayaw ng Ilyas.
Lalo na dyan eh.
Lalo na dyan.
Kabisado ko yon.
Ay.
Idol ko, abi yun. Gusto ko makamit yun eh. Shoutout sa'yo, Ilyas. Madami kang fans dito. Isa na ako. At saka yung Ilyas na tunay dito, sabi niya. Woo! Woo! Lagi na! Mm. <laughs> Yung Ilyas natin dito, may tama dito eh. Ewan ko sa dapa yon.
Wow, nawa nga ako doon.
Buti nga, galing na.
<laughs> Galing na ba yan? Pulang-pula ang mata. Ah, sobrang sama ka diri siguro. Atras ng atras.
Nabunggo.
Kanal na baga. <laughs> Nalaglag. Tama dito.
Paano mo ka-uwi yung <laughs> tatlong pasalong sampung pa pabalik?
Yun ang tunay na sa bakadire, no? Wawa man talaga si Ilyas natin dito. Ah. Ayun.
Tawag na sa'yo po nga.
Hindi, nagtawag kay Jake Zyrus.
May tatawag, may tatawag.
Manager ata. Baka may concert bukas to.
Manager niya.
Kapitan.
May concert bukas.
Kapitan niya, duty niya eh.
Ah, ah duty! Ay nako, nagtakas ka lang pala.
Takas nga lang na.
Alam na alam ay.
Hmm. Sabi niya, dito ka lang yung destino sa parlor game, nawala ka na. <laughs> Doon sa color game baga, doon yung destino siya.
Oo.
Bigla nawala. Mga karaba, salamat po sa panonood. Uh, si Daddy D ay inaantok nga at uh, kami naman ay magdamag magbabantay dito. Pag naubos to, kanya-kanya kami pwesto, doon yung isa, doon yung isa, doon yung isa. Para makabantay talaga. Ingat po tayo at God bless. Pong.
Yun. Mga karabas, ano? Si Jigsaw Cruz kasi, bago lang yan. Ay mamaya maghahirat pa siguro yan mamaya. <laughs>
Hirit pa yan, ha? Ito na.
Hmm.
Ayan.
Bantay, bantay.
Ay, hindi ka pala si Jake Cyrus, si Fake Cyrus.
Tama na isa para makabantay. Tama na yan para makabantay.
Fake Cyrus nga pala yan.
Si Pixira.
Nalimutan ko na mga karabas, hindi si Jake Zyrus, Fake Cyrus. Kasama niya yon si ano eh, si yung kabanda ko dati, si Peke Smith. Oh, <laughs> Peke Smith. <laughs>
Good night mga karabas.